Huh?
Ha? Ha? Wala.
Naara siguro lang ito.
Gawas.
Basta naa lang ito.
A few moments later.
Gamay lang kuwang. Yan, gandang panahon mga idol. Liwanag ng liwanag ang ating kalangitan. Yan.
A few moments later.
Dara, kabantan.
Asa dapit?
Ah, ano, magi ay ito ito.
Dalag kuto na diag mga walo ka buok.
<laughs>
Dai.
Yan.
Ay, gisaka ra di ay.
Yan, snack time. Snack time mga idol. Yan, mga ato ang mga idol nga mga
Ano daw? Ay!
After na ilang mga bike ko, dugo ka tukod pa.
pinsan natin. Yan, tapos na po naka ano, may may atop ng bahay natin mga idol.
Buo ra to katong gidala ni.
Yan.
Nay baso
Tatlong araw na po nila itong kumbate.
Ano yung baso na di padala? Wala?
Di ba?
Wala dito.
Yan, oh. Yung atop natin, oh. Ah, kuluro pinamit natin mga idol. Yan. Yan, mga snack mga idol, oh. Oh, snack tinapay, oh, tinapay. Yan. Yung inita.
Binangkan.
Kita na kalibutan.
Kuan na, ki kuan na. Sulod ng kainit.
Yan, snack tayo mga idol. Snack muna.
Ma! Ano ba?
Hmm.
Nalagyan na po ng atop ng bahay. Yan. Yan ang uh, I T Park. Uh, waterfront. Yan.
A few moments later.
Yan, good morning po sa inyo lahat mga idol. Uh, happy Sunday po sa inyo lahat mga idol. Kape tayo. Kape tayo mga idol. Yan, kumusta na po kayong lahat mga idol? Uh, kape muna tayo, may trabaho tayo ngayon sa bahay natin. Linggo ngayon mga idol. Yan. Tinatrabaho naman yung bahay natin mga idol. Meron naman tayong naipon na pira, kaunti. Ah, nahinto yung bahay natin noon kasi naubusan tayo ng pira. Ubusan tayo ng budget. At ngayon, ah, patuloy natin na kapag ano ako ng S S S na kapag loan ako. Yan, mayroon tayong kaunting pira ngayon. At yung misis ko, mayroon naman siyang naipon sa paninda namin. Uh, sa kanyang paglaro ng pupo. Yan, mayroon siyang uh, biyaya na, na ano. So, ngayon, uh, mga isang linggo na po ang nagtrabaho yung mga panday natin mga idol. At ngayon, wala sila. Umuwi sila ng Carcar at yun. So ngayon, tayo nang nandito.
Mayroon pang maano natin mga idol, mayroon pang mga hollow block doon sa labas. Yan. Yan ang ating gagawin ngayon. Isaka lang natin doon sa taas para bukas pagbalik nila, ah, matrabaho naman nila agad yung mga pile nila doon. So ngayon, ah, tingnan lang natin yung ah, trabaho nila sa loob ng isang linggo. Yan, tapos mag-ano tayo ng mga hollow block mga idol. Kaya tutulungan lang natin yung panday.
Vlog ka?
Alright? Yan naman si Eunice.
Vlog yun siya oh.
Tapos na ng ligo. Kaya para hindi naman masyadong maano ng panday natin.
Mag-vlog ka?
Yan, mayroon tayong oras ngayon. So,
Ano man siya mag-vlog?
mag
Mag-vlog ba ka?
buhatin natin yung mga hollow block mga idol patungo na sa itaas. Hoy, tama! Naunsa man na eh. Bubuhatin natin yung mga hollow block mga idol patungo sa itaas.
Ga-vlog ba ka?
Yan. So, samahan niyo po ako ngayon mga idol. Sama-sama tayo.
Ga-vlog yun siya ay.
Tapos ng kape natin. Sama-sama tayo ngayon. Papawis na naman tayo ngayon. Yan, let's go. Yung pang uh, ano mga idol, apat na sako ng simento. Yan. So, apat na sako yung nabili namin noon, uh, nung nakalipas na mga araw, sampu yan. So, nakagamit na sila ng anim. At sa labas naman, mayroon tayong yan. Mayroon pa mga buhangin yan. Yan, buhangin. Tapos, hollow block. Yan, hollow block yan. Oh. Yan ang bubuhatin natin ngayon. Yan. So, yun ang ating trabaho ngayon mga idol. So, samahan niyo po ako ngayon. Pabuhatin natin yung mga hollow block patungo ng itaas. Yan, papawis na naman tayo ngayon. Let's go! Yan naman si Eunice mga idol. Nagano na, nagluklok ko. Dali, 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 manghiso, dali, dali, magbuhat pagkukuhan. Bi.
Yan. Yan naman ang aking unis mga idol. Yan o. May allergy na naman. Yan, may allergy. Kasi maraming ano ng simento dito. Yan, nag-allergy na naman siya.
Ah.
Yan.
Ah.
May allergy na itong batang to. Dali, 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 nakuha ko. Ay, sa itong raboy ang usa ka. Katong sa naglaban usa. Labay ro to kapila to. Nag-allergy na naman to mga idol. Yan. Ang aking Eunice. Palaging dinadalaw ng kanyang allergy. Ano to mga idol, sa alikabok ng simento o sa mga balas. Yan, kasi nag, ano tayo sa bahay. Yan. May tarong, may tarong. May tarong sa.
Gummy vitamins. Hi guys. Ako mag ako na mag-vlog. <laughs> So,
<laughs> Meron ba? Magkuha ko. Magkuha na tagkuha.
guys, started na ko.
Awa mo ayo na started na mga una.
<laughs>
Meron kaya?
Hollow block. Hollow block. It's the hollow block. <laughs> Pagdali. Makusgan si Papa. <laughs> Tambok pa, bisa kusgan pa. Tambok pa, bisa kusgan pa.
Ah.
<laughs> Tambok pa, bisa kusgan pa.
Eh. Yan, sama tayo sa itaas mga idol.
Yan.
Tingnan natin doon. Isang linggo na po sila. Ayo! Ayo, sunod kumatagan yung hollow block. Dito. Yan.
Papa. Papa. Papa.
Guniting, guniting. Ah. Masyadong napakano yung da. Hagdan natin mga idol.
<laughs> Maliit. Di na mi kakita nimo pa.
Ha?
Di na mi kakita nimo. Nabait na si Papa Lol.
Yan na po mga idol, oh. Yan. Yan na po ang ating atop.
Yan. Isang linggo po sila dito mga idol. Isang linggo po silang nagtrabaho dito. Yan. Ito na ang kanilang ano, ano na tapos. Yan. Mayroon ng hollow block dyan. Tapos dito. Yan, hindi pa tapos dyan. Oh. Linagyan ko ng ano dyan mga idol, tabil kagabi. Kasi pumapasok naman ang uwan. Malakas ang uwan kagabi. Kaya yan. Pinag ano ko na lang ng ano, higaan ko yan sa ilalim. Yan. Yan oh. Yan, kitang-kita natin yung ano. Yan ang Crown seven. Crown seven yan. Yan. Yung building na makikita natin mga idol. Ang isa sa mga sa building na yan ay yung nasusunog nung nakaraan na taon. Yan. Yung sa may ano, kaliwa. Yan ang nasusunog. Parang ano yan, yung nasa gitna patungong itaas, yan ang nasusunog. Yan. Hindi pa yan tapos, ta, tapos nasusunog na. At yan ang banda ng I T. Yan, banda ng I T. So yan, samahan niyo po ako ngayon mga idol. Ah, papawis tayo. Yan. Kain muna tayo mga idol. Yan na pong nahakot natin, oh. Yan. Yan na po ang ating na buhat mula sa ilalim. Yan. Kain muna. Kain tayo mga idol.
Buwad o tuyo. Yan. So lahat naman na napadaan sa ano live ko ngayon mga idol, maraming salamat sa inyong suporta. Yan. Minsan lang tayo makapag-live. Shout out po sa inyong lahat mga idol, lalo na sa ating mga baguhan natin. Maraming salamat sa inyong suporta mga idol. Ganon din po ako sa inyo mga idol. Pag nakapasok po ako sa inyong bahay. Walang iwanan ito mga idol. Tama, kain tayo. Um, tapos ito mga idol, tapos natin kumain, balik tayo ng ano gagawin natin ngayon. Medyo mayroon na, na ano, mayroon natira doon sa ilalim. Kaunti na lang. Ayan, tapos natin kumain mga idol. Ah, mamaya babalik tayo ng ating gagawin ngayon. Yan, happy Sunday po niyo lahat. So, patuloy sa ating gawin mga idol. Patuloy tayo. Yan na po mga idol, tapos na tayong nag-ano ng nag-akyat ng hollow block dito mga idol. Yan, ito na. Yan. So hanggang dito lang po tayo mga idol. Maraming salamat sa inyong suporta. Yan, gandang view dito. Yan. So thank you po sa inyong lahat mga idol. Sa inyong walang sawang suporta sa ating KuyaBert Vlog. Yon. So sa sunod lang nating pagkita mga idol. Yan. Thank you for watching mga idol. God bless. Bye bye.